Stellvester Quitales Ajero, ipinanganak noong Hunyo labing-anim na, isang libo siyam na daan at siyamnapu't lima, kilala sa kanyang stage name na Stell, ay isang Pilipinong mang-aawit, manunulat ng kanta, mananayaw at choreographer. Kilala sa kanyang malawak na vocal range, siya ang pangunahing bokalista, lead dancer, at pangunahing choreographer ng Pilipinong boy band na S B labinsyam na pinamamahalaan ng Isa Z Entertainment. Maagang buhay. Si Stell ay ipinanganak noong Hunyo labing-anim na, isang libo siyam na daan at siyamnapu't lima, sa Las Piñas City, Metro Manila, Pilipinas. Nag-aral siya ng Hotel and Restaurant Management sa S T College. Bago sumali sa S B labinsyam, miyembro si Stell ng isang internationally competitive dance group na tinatawag na Sion, kasama ang hinaharap na kasamahan sa banda na si Josh. Ang mga inspirasyon ni Stell sa musika ay kinabibilangan ng mga Pilipinong mang-aawit na sina Jed Madela at Morissette, Pilipino-Amerikanong mang-aawit na si Bruno Mars, at ang South Korean boyband na V I X. Karera. dalawang libo at labing walong kasalukuyan, S B labinsyam. Noong dalawang libo at labing-anim na, nag-audition si Stell para sa Shout Philippines. Siya ang tanging miyembro na piniling manatili sa training bago bumalik ang ilang miyembro at ipinagpatuloy ang kanilang nasimulan at nagdebut bilang S B labinsyam. Bilang dating miyembro ng isang dance cover group, siya ang naging lead dancer at pangunahing choreographer. Siya rin ang tanging sopranist na miyembro ng S B labinsyam na tinaguriang Heavenly Voice bilang pangunahing bokalista ng banda. Noong Oktubre dalawampu't anim, dalawang libo at labing walo, nagdebut si Stell bilang miyembro ng S B labinsyam, kasama sina Pablo, Josh, Justin, at Ken sa kantang Tila Luha, na isinulat mismo ni Pablo. Si Stell ang nag-choreograph ng dance routine ng What, ang unang single ng kanilang extended play na Pagsibol. Siya rin ang responsible sa choreography ng kanilang single na Where You At. Solo na mga gawain. Napili si Stell bilang isa sa mga performer sa musical show na tinatawag na I Night of Wonder with Disney Panandang Pandagdag noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa sa paglulunsad ng streaming platform na Disney Panandang Pandagdag sa Pilipinas. Kinanta niya ang kanyang bersyon ng Circle of Life na orihinal na isinagawa ni Elton John, na isa sa mga original soundtrack para sa isang libo siyam na daan at siyamnapu't apat na pelikulang The Lion King.
Noong Hunyo siyam, dalawang libo at dalawampu't tatlo, ipinakilala siya ng G M A Network bilang isa sa mga hurado sa The Voice Generations, kasama sina Billy Crawford, Chito Miranda, at Julie Anne San Jose. Sa Grand Finals noong Disyembre isa zero, ang kanyang team na Stellbound ang nagwagi, kung saan ang a cappella group na Vocal Mix ang nanalo sa kompetisyon. Mga parangal at nominasyon. Listahan ng mga parangal at nominasyon na natanggap ng S B nineteen. Pop Awards. dalawang libo at dalawampu't dalawa, Main Vocal of the Year, Stell, nanalo. dalawang libo at dalawampu't tatlo, Top Male Vocalist of the Year, nanalo, Village People Choice Award. dalawang libo at dalawampu't tatlo, Male TikTok Face of the Year, Stell, nanalo. Gawad La Salineta. dalawang libo at dalawampu't tatlo, Most Influential Filipino Celebrity, Stell ng S B nineteen, pending.